Hindi tumitigil ang Marcos administration sa paghahanap ng mga pamamaraan sa kung paano mapagaan ang buhay ng mga Pilipino at mabawasan kung di tuluyang mapuksa ang kahirapan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Nananatiling nakatutok ang pamahalaan sa pagtuldok sa tinatawag na poverty incidence sa bansa. Katunayan, target ng administrasyon na ibaba ito ng siyam na porsyento bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sinabi ito ng National Economic and Development Authority o NEDA bilang tugon sa lumabas na S W S survey kung saan maraming Pilipino ang kinukonsidera ang kanilang estado bilang mahirap. Ayon sa NEDA, iba't ibang programa na ang inilatag ng pamahalaan para matugunan ang kahirapan. Kabilang narito ang Food Stamp Program, pag-alis sa pass-through fees para sa transportasyon ng mga produkto at pagbibigay ng ayuda sa mga magsasaka sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program na partikular na umaagapay sa mga mahihirap na individual. Pinaprioridad na rin ng administrasyon ng mga polisiya at programa para makagawa ng mga trabaho sa bansa. Kabilang na raw dito ang pagpapalawig pa ng infrastruktura sa bansa, mas paghimok sa mga posibleng investor kasabay ang paghahanda sa mga kailangang skill ng mga Pilipinong manggagawa. Ipinunto rin ng NEDA ang pagpapatibay ng pamahalaan sa Regional Comprehensive Economic Partnership kung saan mas pinabilis ang proseso sa mga investment na pumapasok sa bansa, gayon din ang pag-aproba sa mga ito. Dagdag pa ang pangunahing target ng Marcos administration na palakasin ang sektor ng agrikultura. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, tiwala ang pamahalaan na mababawasan ang kahirapan sa bansa pagdating ng twenty twenty-eight. Sa huling survey ng Social Weather Stations, nasa forty-eight percent ng mga pamilyang Pilipino sa bansa ang ikinukonsidera ang kanilang pamumuhay bilang mahirap. Paliwanag ng NEDA, isinagawa ang survey nitong Setyembre kung kailan nangyari ang sunod-sunod na sakuna gaya ng bagyo na nagbunsod ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at nakaapekto sa mga kapos na pamilya. Paliwanag pa ni Balisacan, mas mataas ang food inflation noong Setyembre kumpara noong Hunyo, kaya nakaapekto ito sa persepsyon ng mga respondent. Tiniyak naman ng D S W D na tutok ang ahensya sa pagpapatupad ng food stamp program na umarangkada na sa Tondo sa Maynila, Cagayan Valley, Bicol, Caraga at B A R M. Target na maipatupad ito sa buong bansa sa susunod na taon kung saan makatatanggap ang mga kapuspalad na pamilya ng tatlong libo na food augmentation kada buwan. Patuloy din ang four Ps ng D S W D kung saan mahigit apat na milyong pamilya ang patuloy na nakikinabang. Kenneth Paciente, para sa Bayan.